Title ng YouTube video, AIM-9 Sidewinder, AIM-9L, I-1, Panangga ng Langit ng Pilipinas. Missile Explainer sa Filipino, gitling gitling gitling. Intro alas 12. Magandang araw, mga kabayan. Ngayon ay pag-uusapan natin ang isa sa pinakaimportanteng sandata sa arsenal ng Philippine Air Force, ang AIM-9 Sidewinder, AIM-9L, I-1. Isa itong makabagong missile na kayang lumipad ng napakabilis at humabol sa kaaway gamit ang init ng kanilang makina. Gitling gitling gitling. Ano ang AIM-9 Sidewinder? Alas 12:30. Ang AIM-9 Sidewinder ay isang short-range air-to-air missile na unang dinevelop ng United States noong 1950s. Ang bersyon na ginagamit ng Pilipinas ngayon ay ang AIM-9L I-1, isang modernisadong variant na may mas advanced na sensors, mas mahabang range, at mas mataas na accuracy. Ito ay isang heat-seeking missile. Ibig sabihin, sinusundan nito ang init na nilalabas ng jet engine ng kaaway. Once na makalock ito sa target, halos imposible na itong matakasan. Gitling gitling gitling. Saan ginagamit ito ng Pilipinas? Alauna 10. Ginagamit ang AIM-9L I-1 ng Philippine Air Force sa kanilang mga FA-50PH fighter jets. Ito ay bahagi ng modernization program ng Armed Forces of the Philippines upang maprotektahan ang ating airspace laban sa foreign threats. Sa panahon ngayon kung saan lumalaki ang tensyon sa West Philippine Sea, napakahalaga ng pagkakaroon ng mga missile na tulad ng Sidewinder para sa air defense at air superiority. Gitling gitling gitling. Mga katangian ng AIM-9L I-1 alas 2. Key specs: infrared guided, heat-seeking. Maximum speed, Mach 2.5, 2.5x speed of sound. Range, hanggang 18 hanggang 22 kilometers. All aspect targeting, kahit head-on kayang i-lock ang target. Low maintenance at mataas ang reliability. Ang bersyong L, I-1 ay may mas advanced na seeker head, kaya nitong mag-track ng target kahit sa challenging weather at electronic countermeasures. Gitling gitling gitling. Bakit mahalaga ito? Alas 3. Ang AIM-9 ay tested in combat, mula Vietnam War hanggang Gulf War, at marami pang iba. Ito ay cost-effective pero deadly, kaya perfect para sa mga bansang developing tulad ng Pilipinas. Tumutulong ito sa pagpapatatag ng deterrence para malaman ng mga kaaway na hindi basta-basta tayo papayag sa pambabastos sa ating teritoryo. Gitling gitling gitling. Conclusion alas 4. Sa AIM-9 Sidewinder, may tiwala ang mga piloto ng Philippine Air Force na kaya nilang ipagtanggol ang ating kalangitan.
Isa itong maliit ngunit makapangyarihang sandata na nagpapakita ng ating dedikasyon sa sovereignty at seguridad ng bansa. Sa modernong panahon, hindi sapat ang tapang, kailangan natin ng teknolohiyang kayang makipagsabayan. At ang AIM-9 ay isang hakbang pasulong para sa ating hukbong panghimpapawid. Gitling gitling gitling. Outro alas 5. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang bell icon para sa iba pang defense-related content sa wikang Filipino. Ito ang Sandata ng Bayan, hanggang sa muli, mga kabayan. Gitling gitling gitling. Kung gusto mong isama ito bilang actual script with voiceover cues or visuals, let me know.